At plinano ko talaga na pumunta dito dahil
Ay Mcjude Marikit.
Mark Jude Marikit!
Mark Jude. Mark Jude! Hello!
Mark Jude.
Mark Jude.
Alright, so Mcjude. Mcjude, okay.
Mark Jude.
Hey, Mark Jude.
Mark Jude Marikit.
Mark Jude Marikit.
Mark Jude Marikit.
Mark Jude Marikit.
Hi guys, ngayon ay nandito po tayo ngayon sa Gateway Cineplex 18 para sa IdeaFirst Film Festival. So, galing pa akong Thailand 3 days before at plinano ko talaga na pumunta dito dahil may premiere night ng Your Mother's Son na pinagbibida nila Kokoy de Santos. Yung nakita niyo pong mga costumes ay galing sa movie ng Vicky and Badette and Teen Little Mistress. Yan po. Super ganda ng pagkakatay. Ang gaganda ng gowns. Extraordinary. So, ito yung mga pelikulang ginawa ng IdeaFirst Company. Just like Die Beautiful. Sa kanila pala to. Grabe. Ito yung pinaka first na pinanood ko talaga na movie nila. At ang series na Game Boy na pinanood ko noong COVID days at nagpa-monetize sa akin dahil sa paggawa ko ng video reaction. Yes, thank you so much, Game Boys at IdeaFirst, dahil na-monetize ako.
Sobrang swerte ko dahil nakita ko ang direktor ng IdeaFirst Company, si Jon Robles Lana at si Percy Intalan.
Reactor po ako ng Game Boys ng COVID. Nandito ako sa book.
Ay, talaga?
Si Mac Jude.
Yes, ang babait po nila sobra. So ayan, balikan natin yung mga costumes ng Teen Little Mistress at Vicky and Badette. Ayan, dahil premiere night, maraming pupuntang artista dito at mga director. At especially yung mga vlogger din and media.
So ito yung mga naging kaibigan ko sa premiere night. Fan nila Kokoy de Santos. At syempre ako din, isa sa mga fan ni Kokoy de Santos. So ito na, nagsimula nang dumating yung mga artista at mga friends ni Kokoy de Santos.
Elijah! Elijah!
Oh my God, nakita ko na siya in person. Puntahan natin.
Kuya Drew!
Okay. Lapitan na natin.
Ayan na po si Elijah.
Naka-zoom talaga. Wait lang. 1, 2, 3, smile. Okay.
Nood ka ba Sunday?
Sa Sunday. Para sa...
Ito, Game Boys.
Uwi ako sa summer.
Ay, sa...
Oh, sa summer pa kasi ako.
Okay lang.
Kuya, may picture naman ako sa'yo. <laughs> Thank you.
Hi guys! Subscribe to McJude's channel. Yeah. Please subscribe to McJude's channel.
Subscribe to McJude channel.
Subscribe to McJude's channel.
Guys, please subscribe to McJude channel. Yan. Subscribe kayo, guys. Guys. Naantay ko na lang.
Hello guys! Please subscribe to McJude's channel!
Subscribe! Subscribe!
McJude's channel, sana ipapatuloy mo yung mga vlog mo. Kaya more, more viewers and God bless you.
Hi guys, follow Samar Latest Pride and McJude TV. Thank you.